Alright mga boss, what is up? Good day. And magandang araw mga bossing ko. Dito na tayo nagsimulang mag-vlog sa bayan ng San Jose mga bossing. Let's go! Welcome to San Jose, Nueva Ecija. Malapit lang to mga bossing kasi taga rito lang din tayo sa may Nueva Ecija. Isang oras lang din mahigit. So dahan-dahan lang tayo, hindi tayo magmamadali. Traffic pa naman dito sa may San Jose. Pero dinaan tayo dito sa kabila. Meron palang daan dito. Siyempre, expected natin dyan mga 9. Baka kasi maligaw tayo dun eh. Hindi pa natin alam yung daan. Baka kasi sa mga napanood ko na vlogger mga boss, halos lahat sila naliligaw dun. So turn right tayo dito sa Santo Tomas Malasin Road. Traffic kasi dun eh. Dito na tayo sa may irigasyon dadaan. So magtanong na lang tayo dun mga boss. Di naman masamang magtanong sa mga lokal. Buti hindi masyadong mainit ngayon, no? Ang ganda. Sarap ng biyahe natin ngayon, malamig. Grabe ang taas ng mga bundok dyan mga bossing. So yung mga bundok na yan, yan yung Sierra Madre. Laking tulong yan mga boss. Yan yung sumasalo ng mga malalakas na bagyo. So itong dinaanan natin mga boss, papuntang Malasim. Ano lang to siya, parang bypass o irigasyon, ganun. Ganda naman ng tanawin dito banda. So hanap muna tayo ng gas station mamaya mga boss.
Ito yung first 10 na nag-request ng shoutouts from my last cover na That's Town Center UAE kay Jamaica.
Unleaded po. Full tank. So 170 yung nabayaran natin. First gas natin ngayon mga boss, dito sa GT Oil. Sarap maligo siguro dito, no? Pwede siguro maligo dyan, no? Ha? Malabo ba? Ang ganda eh, oh.
So, ayan mga boss. Diretso lang itong daan na ito mga bossing ko. Ang labas natin dito ay mismong simbahan ng Rizal. Yung papuntang diretso na, Padinggalan, Bongabon, yung dadaanan natin mamaya. So, ito yung arko ng ano, Bayan ng Rizal. Bayan ng Rizal, Nueva Ecija. So, diretso lang tayo mga boss. Anong oras na ba? 8:40. Ano to? Ah, meron patay. So, ayan mga boss. Ito na, nandito na tayo sa may bayan ng Rizal. So, ito yung sinasabi ko kanina na simbahan. So, diretso lang to mga bossing ko. Medyo mainit na rin. AGV Transport. Saan kaya yan papunta? Puntang Dingalan. Ganon. Ano ko dito, baka maligaw naman kami. Panigurado to. Hindi pwedeng hindi tayo maligaw dito. So, dadaan tayo sa bayan ng Magsaysay. Barangay dito. Barangay ng Magsaysay. So, ang ano natin nito mga boss, pagdating natin ng ano, pagdating natin, pagtanong na lang tayo sa mga lokal kung saan ang papuntang yung parang Little Malico. Huwag lang naman sanang umulan. Kasi nung una kong napanood yung video ng isang vlogger, ano eh, maputik eh. Ewan ko lang kung tapos nang ginawa.
So sana sementado na para smooth na lang yung biyahe natin. Ito yung tulay ng Bongabon. Sarap bumiyahe dito par pag ganitong grabe naman. May twist-twist din dito pero konti lang. So papasok na tayo mga boss. So maya maya magtatanong tayo sa mga lokal dito. Ayun oh, parang uulan to mamaya eh. Ang dilim dun eh. Sana wag umulan. Sana makisama yung panahon sa atin mga boss. Ganda dito. Ayun, kitang kita yung view dito mga bossing. Doon lang banda medyo maambon. Pero solid dito mga boss siguro. Kahit hindi pa ako nakapunta pero na-feel ko na parang maganda talaga to dito eh. First time natin pumunta ngayon. So yun mga boss, dito na tayo sa may Canaan West Rizal Nueva Ecija. Nagtanong kami kila ate dito pala. Sunod lang tayo sa kanila. Ganda pa naman ng mga view dito oh. Paano dyan, hindi tayo nakadala ng pagkain. Ah, dito. Sarado pala yan.
Ginagawa ko pala.
May ginagawa palang ano doon. Aray ko. Ito yung sinasabi ko. May ginagawang daan.
Ayun.
Ang gumalaw ah.
Nakapatay tuyoon ko ba 'to?
Up.
Sira, sira ka. Ano eh, mayroong lusutan niya, no?
Ay, pwede, dire-diretso nyo na lang.
Pwede kayo to, diretso kasi.
Ah, diretso lang kami doon. Diretso lang yan.
Diretso sa dulo. Yung kanto doon sa dulo na may sementong kaliwa, doon kayo papasok.
Kaliwa, ano dulo. Sige po.
Kasi, pero hindi na kayo darating sa kabilang barangay, makikita nyo yun.
Meron din kasing daan dito, kaya nga lang, matarik po yun, delikado sa inyo. Kaya dumiretso mga 500 meters.
Diyan na lang. Pinapayagan nata ng single sa tricycle dyan eh.
Sige po. Thank you po. Didiretso. Uy, tapos na dito oh. Pinanood ko to sa YouTube eh. Hindi pa tapos to dito banda eh.
Ginagawa pa lang siya talaga niya.
I-on mo yung Insta.
Saan po kayo punta, boss?
Doon po sa ano.
May malico po.
Didiretso lang, boss. Sige po, thank you. Lah, umambon. Naka-on yan.
Maambon. Oo.
Umambon. Aray ko.
Maambon pero malinis, no?
No. Yan, shoutout nila kuya. Oh, didiretso lang pala to eh. Thank you po. Yung sinasabi ko. Kailangan po.
Sige po.
Ayun mga boss, ito na yun. Ito na yung daan na ano, tinatawag nila na Little Malico. Grabe.
Orange yung ano sila.
Ayun, orange ngayon lupa nila dito, no. <sighs> Sheesh.
Baba na.
Sa wakas, napuntahan. Akin na. Grabe.
Sorry?
Tarik pa dito mga boss. Solid. Ang ganda oh. Ito ata yung view na dito, no.
Hmm?
Baba muna kaya tayo. Ah. Punasan mo yung lens.
Pwede mo na?
Grabe, solid. Ang ganda pala dito, oh. Ay, doon, oh. Kitang-kita rin ng ano doon, oh. Bayan ata ng ano doon, San Jose.
Ano ba yung nakita mo dyan na view?
Wala, ito lang, ito. Makikita mo yung view dyan sa baba.
Ay, ganun lang.
Tapos may ano doon, oh. Parang kubo-kubo doon, oh.
Pwede magtambay dyan.
Siguro.
Dapat nagdala tayo pagkain. Wala na mabilhan dito.
Pero maganda. No.
Bago pa lang, no?
Bagong ano pa to dito, eh. Ang nakaganda lang dito, pwede ka mag side trip papuntang Pantabangan. Ay, oo, Pantabangan Dam. Pwede mo i-side trip. Kasi malapit lang. Walang isang oras pag mag side trip ka papuntang Pantabangan Dam.
<laughs> Umaambon, umaambon, pero umaaraw.
Nga, umambon. Tapos nakaganda dito, malamig. No. Punta natin yun, no. Doon sa may kubo-kubo.
Maganda dito sa ano, kalamansi. Kasi mataba yung lupa nila.
Ayan, oh, kitang-kita yung bayan doon, eh, no. Grabe yung Sierra Madre, no. Taas. Ayan, oh.
Oh, tapos balak nilang tanggalin yung sumasangga sa mga bagyo. Ay, nako. Ang daming humadlang dyan, pinaglaban yan yung Sierra Madre na yan.
May gumagawa pa rin dyan, oh. Di pa lang kasi tapos to dito, eh. No.
Yan yung sumasangga sa mga bagyo eh. Saan sumasaba. Balak nila tanggalin.
Ang ganda oh. Pero umambon na.
Pero, umaambon na naman.
Umambon na. Mainit siya pero umambon.
Baka sa memory ni bata.
Taas. Taas dito oh.
Ay, tarik.
Ang taas. Daan po. Ang tanong, pwede kaya dyan? No?
Hindi ba ako bakla? Hindi ko alam.
Ay, di ba doon tayo dumaan, oh? Ayun oh. Di ba?
Pababa? Ah, pwede na pala shortcut.
Oo.
Ah, di ba short? Ah, kana, short, ah, oo,
Dito na lang tayo dumaan. Pababa.
kaysa bumalik tayo.
Kaso daw, ano dito? Masyadong pababa. Eh, daan-daan lang tayo. Try lang natin.
Bababa ako?
Uy. Pwede ba to?
May pako, alisan mo, oh. Ayun na, may nakikita akong pako yun, oh. Ano, bababa ako? Ha?
Baba nga.
Dali lang. Dali doon.
Grabe.
May pako-pako, halo. Hindi na. Ano
Ganda oh. Gusto daw dito, tuktok. Saan kaya labas nito? Di explore natin to. Paano natin malalaman? Hindi natin susubukan. <laughs> Ano lang dito, tuktok daw eh. Ay, hindi pa simentado.
ay, ay, mataas.
Taas.
Baka hindi pa dinadaanan ha.
Ha?
Oh. Tuloy lang, pababa.
Baba nga.
Ah. Ay, dahan-dahan. Oh. Tuloy lang, tuloy.
Pataas pala dyan oh.
Oh.
So yun mga boss, pauwi na rin tayo. So hanggang dito na lang mga bossing ko. Hanggang sa susunod nating video mga boss, huwag niyong kalimutang mag-like, comment, and subscribe para lagi kayong updated sa susunod nating upload mga boss. So yun lang, Jaymotovlog. Peace out.